Hi mga mare! Nag-set up nga ako ng kamera kay para magluto na ako ng ulamin namin. Kaso nga lang sa di inasahan, may hinawakan pala dyan si partner. Kung nakita nyo, hindi kayo bulag. Chares! Ang harot naman kasi, baka makuha kami nito ng Viva Max. Chares! Ang kerengkeng kasi ng mare nyo, oy, hindi na lang kasi magluto. Na, gatay. Gusto ko nga ipagluto si partner ng mainit na sabaw kay para gumaling na siya ba. Kaso nga lang parang sa paghawak niya kanina eh, parang magaling naman na siya. Na, gatay. May binili pala ako sa palengke na halumahan. Nagtanong kasi ako kay ate kung ano pangalan ng isda ba, kay iisa lang kasi ang alam kong pangalan na isda. Tilapia lang kasi. Meron naman kasi ako nun. Hoy, wag ganon! Bad yun! Kung saan saan na nga napupunta ang pagbo-voice over ko, makapagluto na nga. Na. Inasinan ko na nga pala dyan yung halumahan. Tapos, nagpainit na rin pala ako dyan ng mantika kay bago pa uminit ang ulo ko. Na, gatay. Pinrito ko nga muna ang mga isda na yan. Pagkatapos ko yung prituhin, syempre magsasabaw na tayo ba kay para lumakas-lakas na si partner. Chares! Naglagay pala ako dyan ng kaunting magic sarap dahil nasa akin naman na ang tunay na sarap. Chares! Naglagay pala ako dyan ng alugbati ba kay para lumapot-lapot naman yung sabaw. Baka mamaya anong iniisip niyong malapot dyan ha. Huwag ganun! Bad yun! Napakadali nga lang lutuin ito mga mare, kahit nakapikit pa kayo. O siya, mga mare pare, ate at kuya, hanggang dito na lang muna tayo, no? Thank you for watching!